Gawin nating masarap na almusal ang di maubos-ubos na tinapay. Yes guys, isa na namang napakasarap na almusal ang nagawa ko today with only two main ingredients. Yung itlog, gatas, at nilagyan na lang ng asin at paminta. So gumamit ako dito ng dalawang piraso ng itlog. Tapos naglagay na rin ako ng konting asin, paminta, tapos nagdagdag na ng gatas at binati ng maayos. Then ito nga pala yung butter na gagamitin ko. Mag-spread lang ng butter sa part na paglalagyan mo ng tinapay na nadip na sa egg mixture. Ipan-fry natin yung bread na dinip natin sa egg milk mixture. Then, hintayin lang natin mag-golden brown ang isang side. Then, flip natin at ipan-fry din yung another side. So, this is it guys. It is now ready to serve. Yung sa akin, gumawa ako ng scrambled egg at yung sa asawa ko naman ay sunny side up. So, ganito ko pala kinain. Yung sa akin, naglagay ako ng syrup, tapos yung scrambled egg, then finold ko, and this is it guys. Napakasarap at napakadaling mabusog sa breakfast na ito. Thank you guys for always watching. Follow for more.